Guys, good afternoon. Deliver kami ng materyales, oh. Sa ano? Park Lane. Ayan. Kakabit na sa bubong. Ayan, oh, diretso na sa bubong siya.
Sana? Bago? Yung bagong daan dyan, dumaan kayo? Hindi. Tinupok ko na lang.
Ay, di. Doon kami dumaan sa shortcut.
Ay, yung nangyari kanina.
Hindi sa ano. Hindi sa Monterey. Sa Monterey kasi may ano doon eh. Bawal tricycle doon. Ayan guys, oh. Deliver namin. From General Trias pa rin. Ah. Ayan yung aking ano, kapartner. Magaling yan, magaling.
Last na.
Magaling yan, magaling.
Last boy.
12 pieces.
Oo, last ah, last.
Tapos tatlong gutter.
Olas ah, olas.
Ayan.
Tao po, te.
Bigay mo, libre.
Pambigas mo.
<laughs>
Ah.
Ito ba? Oh, marami na tayong alambre doon eh. Bigay mo na. Paano na rin pati yan? Pagkapok na.
Hirap ulihin ang alambre.
Bigay mo na yan, pre, lahat. Bibili na tayo ng tali. Mas magandang tali eh. Ayun, tapos na guys. Tapos na ang deliver. Pauwi naman.
Ah. Tumago.
Ayan.
Oh, alambre pa. Kita. Apa?
Ay, ay. Mama.
Ay, bubong.
Ayan, pan-deliver namin, oh. Barako.
Ha?
Ayan ang kakabitan.
Kuya, nangangailangan pa kayo na ano? Hollow block.
Po?
Sobra kasi yung hollow block namin.
Ah, sila, si sir doon.
Si Kuya.
Ah, po, ayun po sila, sir. Mag-deliver lang po kami dito, ma'am.
Ay, asan si Kuya yan?
Ayun, nakaputi <laughs> siya. Ah, sobra yung hollow blocks niyo. Ayun si sir. Kailangan niya yun eh. Oh, guys, nandito lang guys. Thank you.